請在此站下車。
Murag daghan ba to silang mga silang patsakay.
So guys, kasalukuyang back to Hong Kong tayo. At ngayon dumadaan tayo sa longest Tsing Ma Bridge dito sa Hong Kong. So nakikita nyo guys ang kanilang magandang pagkagawa ng kanilang tulay. So makikita nyo parang pulido at matibay.
17 lang.
Kay siya, 2,400.
Ang ganda oh. Ganda ng view.
Mo
At maaliwalas yung panahon ngayon. Ang ganda ng klima oh. Klarado.
Siya na ubi halaya kung yata ni Imi.
Ingko nabukat hinuon ni. Wala gani ako ini kay ako to tang blue. Isip-isip. Isip ko ako mga ang pa yan kita dati na ko amo. Ako ba nga dangan di ko. Ay, ay, si mama.
Yeah, unsa man ni Mother?
Wala lang siya. Maglisod yan sa
Ang galing ng pagka-technology dito. Maayos. Imagine mo,
Kanang ano ba? Magabi na ba?
nadadaanan yung ibabaw ng dagat. <laughs> Tulay. Haba-habang tulay.
Ang daan.
Mas ganahan na ingon ko magamit.
Mas ganahan ka sa daan kaysa
Gibutang na nako diri ako ang kuan. Ang ako ang sa na ako na lang ihatpat yung isa.
Ang kaning bago di ka. Pero kay murag di sa kuan ba, pero kay mas may pa to galing lang kay full na magudan.
Na magbura lang kag kana mga daghan ko gibura diri kana mga screenshot 200 ka pito akong gibura nga screenshot saka mga kuan no, nagpangkuan na siya ang akong MB nag kuan na lang siya, gamay-gamay na siya kuan, daghan na siya magamit.
Ipamipat na lang ako.
Parang nandito yung ano, yung terminal ng cargo ship. Let's enjoy the view, guys. So, sightseeing tayo. <laughs> Yan ang mga cargo ship, oh. Ma-amaze ka dito sa Hong Kong kasi maganda yung mga kalsada dito. Maayos talaga.
Linaw, napansin mo, mas
Hindi ka maiinis sa biyahe dito. Smoothly ang takbo. Ma-enjoy mo yung view. Ang ganda ng view. Ayan, ang dagat nila, ang daming ano, anong barko.
Sayang-sayang lang sa effort. Bawas lang gihapon.
Kami ra man duha ni kuan, ni masungit.
Bawas lang gihapon.
Pero alangan di mo bawas, pila recommend, 28 recommend.
Kasi, ay na lang pag nagkakapoy-kapoy ka lang. Nya, useless lang. Wala man gihapon, nag-effort ka niya, wala hinungdan. Ano na, naunsa na. Lingaw-lingaw na lang.
Kinahanglan man gyud ko mag-drive kay iya man gyud kuan diri.
So, ayan guys, nakalabas na tayo sa tulay. Ang mahabang tulay na nadaanan natin. Ang Tsing Ma Bridge dito lang sa Hong Kong.